Yun mga ka-channel, welcome back! Ayun, magsisit up na po tayo ng electric fan. Ayan, nabili namin na stand fan. Ayan, nabili namin sa Puregold. Ayan mga ka-channel. Set up tayo ngayon guys. Tingnan natin kung paano niya i-set up. Marunong ka ba niyan?
Naman basic. <laughs> This is your vlog.
<laughs> Marunong pala siya mga ka-channel.
Vlog take over. I am your vlog model ulit.
Sige.
<laughs> Ngayon, alam mo anong gagawin ko?
Oo, te. Ayan. <laughs> Ayusin mo.
Basic lang to.
Ayusin mo. <laughs>
Dahil ito, paano ba to?
Naka-plate eh.
Paano maging basic to? <laughs>
Kasi,
Tanong nila sa akin, habang namimili kami. Bumili yung anak ko pala kasi hindi kami nilang pera. <laughs> Anak ko bumili nito. Dahil kami sama-sama lang. <laughs>
yes, mga ka-channel, ang totoo yan. Yung anak ko.
Sarap pala kung may anak kang mayaman.
Yeah.
<laughs> Hindi mo na kailangan magbitaw ng pera dahil wala kang bibitawan.
<laughs>
<laughs> That's for fun.
Ayan, mga ka-channel.
<laughs>
Lahat, ano, simula nung lumipat kami dito, lahat yan siya gumastos sa mga appliances.
Bumili kami ng stand fan.
Ayan. So, syempre nga naman, <clears throat> wala naman panggastos si mama dyan kasi alam mo naman, meron tayong mga college. Ayan, tapos, basta, ang ginagawa namin, tulong-tulong na lang kami sa lahat ng gastusin.
Sama ka na yung Philips screw dyan sa abot mo.
<clears throat>
Sa baba. Kasi ito, tornilyo ko muna to. Ah, ganito pala to. This is the one. This is the one. One kandang. I'm not kandang. Natanong ako ng anak ko kung kaya ko daw ba i-assemble to. Basic lang to dahil gawa ng tao to eh. Ito na naman to eh. Asahi, pila ni ma? Dati, magkano lang to dati? Mga 800 lang.
Uy, hindi, uy. Mahal yan pag stand fan, mahal talaga yan. Nasa 1 plus yan. So ngayon, magkano ba yan? 3 plus? Ay, 2 plus. Tama. 2, 3. Ayan, 2, 3.
Dapat nabibili nung ano, yung 3D doon sa SM. Toto lang tin, no? Maganda pa ang design.
Pareho lang.
Nakakayaman ba?
No? Pareho lang, uy. Pareho lang naman yan. Kunti lang naman diferensya. 100 lang eh. Maganda rin naman yan, yung brand na yan.
Oo.
<clears throat>
Ganito na electric fan natin, Asahi.
Asahi ba yan pa?
Oo, 5 years na yan. 8 years yung sa shop.
Ah, okay.
Yung ceiling fan dun sa shop na umano na, o tawag dito, sumurrender.
Bumigay na.
Dahil basag na.
Alin? Yung kulay pula?
Yung ceiling fan.
Ah, yung ceiling fan.
Yung kulay pula naman <clears throat> dati, na ano yun. Yung pag nag-electric fan, pag magsuklay siya ate, wangi dito, wangi doon.
<laughs> Yung niyuyuko-yuko, tapos inikot-ikot hanggang sa naputol.
Puputol yung leeg. Basta-basta na lang nila anuhin, kami to.
Yung mga bata kasi noon, alam mo ng mga bata,
Mga bata pa noon.
walang kalam-alam sa mga ganyang gamit.
Walang kalam-alam kung anong kinatnan sa mga gamit.
Akala nila, tira lang ng tira. Akala nila hindi bibigay, hindi masisira.
Kasi ang lifespan ng mga gamit, dapat mga 5 years, sulit ka na doon pag tumagal.
Ah.
Pag nakaipon ka ulit, pwede na magbago. Oh, oh, oh. Gaya nito.
Yung aming Hanabishi na two burners, sisita pa namin din yan.
Kailangan pa natin bumili ng gas kasi walang laman yung gas natin dyan.
Oo nga mga ka-channel, wala na kaming gas na malaking tangke. Wala na. So, ang ginagamit kasi namin yung super kalan, ano? Super kalan. So, wala na rin laman. So, bukas na lang siguro isit up tong aming binili na gas stove, two burners. Ito. Kasi wala pang gas na nabili. Bibili pa bukas. Nawala pa naman yung ano, yung delivery ng ano pa.
Hindi, marami dyan. Tanong ka sa guard, mayroon mga nakadikit doon.
Saan?
Kahit doon sa ano, marami sa poste dyan. Tanong mo sa kanila kung may ano sila sa baba. May number ka sa kalan.
<clears throat>
Yung upuan pala natin sa shop na bangkito, sira na pala yun. Tinapon nyo.
Nandyan lang, uy.
Basag yun ah.
Nandyan, pinatungan sa ano. Nabilang mo na ba yung upuan na itim natin? Kung ilang piraso yung nasa shop?
8 lang yun, 8.
8? Uy, bakit mo dineclare na 10?
Di, 8 lang, wala. Wala na lang pala ito, pastor.
Sabi mo na lang kay pastor. Alam mo yung Sam, lahat ng upuan yun ibibigay sa church. Yung upuan sa shop.
Wala na yun, hindi na magagamit natin. Bibenta yung 150, donate ko na lang sa church.
Eh, ang tawag doon pa. Paano yun pa? Mag-iwan ka naman ng isa kasi pag pumunta ako doon, wala akong upuan.
May maiwan doon, 4. Kasi sa customer yung 4 eh.
Ah.
Bali, wala. Sabi ko 8. Eh, wala palang upuan doon pag ibibigay lahat. Sabi ko 10. Wala palang upuan doon mga customer pag bibigay lahat. So, 8 lang may ibibigay. Tapos 2 extra.
Dalawa yung sa customer.
Oo, tapos 2 extra.
Ay, paano pag may customer na upo, di wala akong upuan?
Oo, ayun, mag-extra lang. Kaya di ibibigay lahat. 8 lang pala. So, pwede.
Ah. So, bukod doon sa customer, meron pa extra dalawa?
Hindi kahit. Oo.
Ah, okay.
Kasi yung sa labas, pag dalawang customer, manghingi ng ano, extra upuan pag matagal.
Bawal upuan sa labas pa. Bawal mag-upuan sa labas.
Di ko nga kanina Sam, di ko nga nagawa kanina yung ano eh, yung si yellow card ng vaccine. Yung quarantine nila, hindi ko nagawa eh.
Bakit meron pang ganun pa?
May nagpa-register, ha?
Wala na yun ah.
Hindi, abroad sila. Kailangan nila yun.
Pag-giwa, giwi, giwi, hindi siya straight.
Oh, gaywang-gaywang talaga eh.
Dapat straight yan. Dapat i-fix mo yan.
Oh.
Ayan oh, ba't siya ganyan-ganyan?
Maluwag yung ano.
Kaya nga i-fix mo. Ako.
Maluwag eh. Wala naman pag-anuhan eh. Yan oh. Wala siyang butas eh. Kailangan to ano, diskartehan. Pwede siya mag ano, gaywang-gaywang.
Hindi pa yan matunaw?
Hindi, pangsikip lang to. Pag gumaywang.
Bakit? Bakit sa giwang-giwang pa?
Maluwag nga. Buka natin, tapos
Sus, papangit siya tingnan may plastic.
gugupitin lang yan sobra. Oh, di ba?
Uy.
So ngayon, gugupitin yung sobra.
Bakit dyan siya? Ganyan.
Siyempre yung fabric.
Ayan, malapit na. Okay na yan, ganyan. Parang nakatingala siya, hindi siya pwede yuko.
Pwede naman, oh.
Parang hindi siya mayuko.
Pwede ko siya.
Ah, tinan mo, parang hindi siya mayuko. Siya rumigpit? Ah, okay. Anong brand yan? Asahi?
Oh, ganito yung ano na.
Asahi.
Ganito yung dati na sa Tiwa na nabasag yung LC.
Asahi. Bakit nabasag?
Sumabit ata sa buhok o si ano, ginamit yun sa labas.
Ganon? Kaya matibay yan pa eh. Kita mo naman sa ilisi niya.
Ayan din yung brand ng ano, ng wall fan ni Papa, yung sa shop na matagal na.
Yung mga wallpan ko.
Sabi sa'yo, matibay Asahi.
Ay ba yan? Hindi ako bumibili.
Kaya ganyan binili ko eh.
Pag di Asahi 3D, binibili ko dati. Oh, tanggalin to. Maingay kasi ito eh.
Huh?
Okay, huwag mo na. Sticker lang yan. Huwag mo na tanggalin.
Huwag mo nang tanggalin.
Ano ba nakalagay? Ano sabi?
Matatanggal din yan.
Ah, indicator lang. Makapal ba yung sticker? Tanggalin mo.
Hayaan mo na.
Ah, dahan-dahan, mabasag mo yung LC ah.
Kaya nga, te.
Wag na pa, kung di mo matanggal, wag na. Hindi naman siya ano eh.
Hindi mo nang kailangan ano yun.
Hindi naman siya nakaano.
Ah, hindi pala bilog. Okay. Alright. Alright. Taka, fix, fix, fix. Uy, uy, uy. Baka naman hindi tugma. Yan, itugma mo siya. Yan. Pumasok din. Tan, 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 taran, tan. Saan mo ilalagay yan? Saan mo pwesto?
Ano sa may pintuan?
Dito? O doon, doon, mismo sa kabinet?
Ay, sa kwarto, yan, hindi pang yan.
Hmm? Ah, okay. Diyan sa likod ng ano ko?
Oo.
Sa likod ng unit ko? Diyan, diyan. Alis mo na lang yung ano dyan. Yung isang ano, CPU. Huwag mong anuhin yung box kasi dyan itulog sila ni Sol. Si Sol dyan sa box na yan.
Ha? Saan matulog dito?
Oo, dyan sa box. Si Sol.
Ang laki naman.
Oo, dito lang siya. Dito lang ilagay yan.
Ano plastic na yan kasi dito natin ilagay ito.
Saan? I-cover mo muna yung bahay ng electric fan. Ito. Hindi pa na ilagay eh.
Pwede na i-post ka na eh.
Hindi.
I-post mo nga na ipag-ituan. Pwede.
Hindi ka naglinis?
Ayan. Na-set up na nga niya mga ka-channel. So, ayan, paandarin na natin. Paandarin na natin.
Tapos, ito yung isa.
Mga hook lang hook.
Ito, kinaskas ka agad oh.
Kaskasan niya ni Pearl.
Ano hinahanap mo pa?
Kinaskas ka agad oh.
Lagay ko lang to para walang ano.
Mga kalat.
Linis.
Kalat. Para hindi na maglinis-linis pa.
Uy, paano to? Para saan yan? Meron pa yan.
Ito dito.
Ano yun pa?
Kinabangan, mapakinabangan yan.
Ano yun? Pa?
Tali na to, ha?
Ano yun? Dito lang pa sa babo, Misa, iligpit mo.
Saan na si Steve pa kumain?
Testing mo muna pa.
Ha?
Testing para makita ko.
Ayan, saksak mo eh.
Saan niya saksak?
Uy, lo, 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 ang lakas, uy. Uy, uy.
Ayan, number 1.
Number 1 yan?
Oo.
Okay, yan ang number 1.
Ito.
Yan, malakas mga ka-channel.
Ano
Uy, liparin nga pa. Bagyo ah. Oh.
60 watts yan eh.
Wow. So, ayan mga ka-channel.
Lakas?
Lakas eh. Lakas oh.
Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Tomorrow na yan. Tomorrow na yan kasi wala pang gas.
Dito lang ito eh. Ito lang ito sa tapang
O, ito, buksan mo ito pa, oh. Okay yan.
Oo, pwede. So, ayun guys. Na-set up na po natin ating stand
Number yan.
3.
fan. So, ayun. Thank you for watching guys.
Kaya pala wala nang wall fan eh.
Bye-bye!
Kahit yung wall